Oh, ito yung dalawang jurat ngayon. Video to, video.
Ah, video ba yan?
Video yan, oh.
Ah, hindi nga. Hindi ako naman. Teka, video ako.
Hindi kami ready, di kami ready.
<laughs> Kain tayo. Assalamualaikum.
Ngayon, katatapos lang nila tumira ng pansit canton.
Basta tayo.
Iyak muna dyan, sample.
Wala na, kaya na.
Ayaw na?
Kaya na. Yung una lang mabigat, una yung unang lapag.
Ay,
Pero ngayon, kaya-kaya na.
Oh, may chicks ka na.
<laughs> Bawal.
<laughs> Oh, ito ang kanilang kwarto. Ayan. Kama. 1 month daw sila dito, 1 month.
hello, musta na kayo dyan? Peace! Always!
Yeah.
Baka nga dito, siguro dito na kami ano eh, no? Permis. Kaya, may mas mura pa bang ano rito?
Ha?
Sa mga, ayun, baka doon yung naghahanap ng ano yun.
Mas mura pa.
Kasi inisip namin kung saan yung pinakamura eh.
Pinaka ba magkano isang buwan, bro?
Magkano?
Isang buwan magkano? Dito pinakamura.
Sa mga apartment.
Ito, siguro nasa mga
Ito?
2,000 isang buwan.
<laughs> Tawag na natin yun ah.
Magkano? 2,000?
2,000.
Ba, malaki rin pala, no? Ha? Oh. Ha, gusto niyo makita pa yung ano namin eh. CR? Wala rito yun. Nandun sa labas.
Yan ang tarima. Pakita mo yung carpet.
Ha? Yan mo. Ano niya, boy?
Naka-carpet pa.
Ha? <laughs>
Allahu Akbar!
Inshallah.
Ako kinukuha.
Simple-simple lang.
Ikaw dapat ang kuha ko.
<laughs> Hindi, okay na to. Photographer ako eh.
O, tama na. Malaki na yung space niya.
Ngayon. Wala na ata eh.
Eh, batiin niya naman yung ano.
Sige po, bati naman tayo dyan.
Batiin niya naman yung mga loved ones niyo. Ano bang,
Halima, Jose, Banji, Assalamualaikum.
ano, kailan bang sweldo?
Yun lang. <laughs> Huwag muna kayo mag-ano ng sweldo. Inshallah, magiging maayos ang lahat. Huwag muna magmadali pagdating sa mga ganyang bagay. Ha? At lagi, always, dua. Lalo ka na, Banji, ha?
Sabi daw ni Banji, kailan kayo bibili ng house and lot?
<laughs> Inshallah, <laughs> maybe.
Pasok muna, pwede muna.
Tapos muna. Magkalimutan yung ano, ha? Jumaa, Banji.
O ikaw, Yusuf.
Naiiyak ako eh.
Na. Anong message mo kay pangalan sa mo?
Pearly.
Si Shirley?
Pearly.
Pearly, Pearly.
Burley.
Ingat ka palagi. Wala, na ano ako.
Kunyari ang kamay ko ay salamin.
Nakakap.
Kuya Boy. Kunyari ito si ano, si Pearly. Huwag mong dilaan ha. <laughs>
So, ano bang mangyari magte-text ka sa akin?
Oh. Yan.
Yan. Alam mo na yung ibig ko sabihin, ha? Pag napanood mo yan, huwag makakalimutan yun.
Na.
Hmm? Yung usapan natin. Promise yan. <laughs>
Naiyak na. Mama mo, Mina.
Kakamustahin ko lang bro yung mga anak ko.
Ha?
Carlin!
Oh.
Chacha!
Oh, harap dito. Umiiyak na.
<laughs> Nanonood kami, teka lang.
Soup.
<laughs>
<laughs>
Hindi, ano pa lang to. Taon na lang to. <laughs> Sa'yo na nga bro! Sorry! Kasi mo na realize.
Nakakaiyak mo kami.
Talagang ganyan. Yan ang buhay ng OFW.
Imbis na nawawala na yung homesick namin, bumabalik tuloy.
<laughs>
<laughs> Ay, ulit, ulit, bro.
Oh.
<laughs> Carlin! Hello, anak! Chacha! Love you! Mama ko!
Sabay po.
Pa! Ako lang ako dito.
Tigilan mo na.
Mga utol! Yeah! <laughs> Punta rito! Punta ka, inshallah! Pag para sa'yo, makapunta ka. Mararamdaman mo to. <laughs>
Sa Pilipinas, pagkatigas-tigas ko, hindi ako umiiyak eh. Oo, yung paano? Tumulo lang luha ko pagkaalis pagdating dito, ngawa.
Buti na lang marami kaming baong bimpo.
Eh, ang isipin nyo eh, kumikita na kayo ng dollars ngayon. Oh, di ba?
Allahu Akbar. Lahat to ng ginagawa namin para kay Allah sa lumalang sa atin. Allahu Akbar.
<laughs>
Oh, ano pa? Last message.
Last message. Nun.
Ingat kayo palagi dyan.
Yusuf.
Kami okay lang kami rito. Ha?
<laughs>
<laughs> Okay, okay yan dito.
Okay lang kami rin.
Sige, basta-basta ba?
Sabay punas ng mata eh.
Siyempre ngayon lang to medyo ano eh.
Yung sasakyan namin, hindi niyo pa nakikita.
May susi oh.
Oh.
Ha?
Ha?
Mamaya, kukuha na natin ng ano, litrato.
May sasakyan pa, boy.
Ayaw mo ba?
May picture taking tayo doon mamaya. O, tama na, masyado na malaki to. Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye. Ingat.
Ingat.
Assalamualaikum.
Take na.
Masalam.
Bye-bye.